Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog! Hello everyone! Today's video guys, mag-share lang po ako sa inyo na may open po na mga available jobs sa isang agency po sa Pilipinas. Ito guys, nakita ko lang, gusto ko lang pong i-share sa inyo para po may idea kayo kung saan po kayo mag-a-apply dyan sa Pilipinas na hindi niyo po kailangan ng malaking pera. Okay, wala pong processing fee. Ulitin ko lang guys na itong agency na to ay hindi po sila nanghihingi po ng processing fee or salary deduction. Wala po. Okay, wala din po silang placement fee. Okay, so itong agency po na to ay maganda po kasi hindi nyo po kailangan gumastos o hindi nyo po kailangan ng malaking pera para po makapag-apply sa kanila at makarating po kayo ng Canada. Ano-ano po yung mga jobs na to na available po sa agency na to, okay? O, bali guys, itong agency na to ay IPAMS po, okay? Hiring po ang IPAMS ngayon. Located po sa Manila. Pwede niyo pong puntahan. Okay, search niyo po yung exact address ng IPAMS. Kailangan guys, kumpleto kayo ng documents. Pwede din po kayong mag-email sa kanila. I-sure nyo kung itong jobs na to ay available pa rin. Okay. So, ano-ano mga jobs na available po guys? Available po guys yung housekeeping, cleaners, construction worker, mga laborer, and then need din po nila ng cooks. Okay? So, kung meron po kayong mga skill na to, pwede nyo pong kontakin ang IPAMS kasi open po sila ngayon. Open po yung jobs na to. Pwede nyo po silang i-add sa FB kasi meron po silang FB page. Okay, meron pong instruction doon kung paano ka po mag-apply sa kanila. Pwede ka po mag-email or pwede ka po din mag-walk-in. Maganda po itong agency na itong na IPAMS guys kasi nga wala kayong gagastusin dito na malaking pera. Kasi kung mag-ibang agency po kayo, panigurado po meron po kayong babayarang konting processing fee. Lalo na kung mag-hire kayo ng consultant, panigurado po na malaki pong pera kakailanganin niyo. Itong IPAMS na to guys ay marami na pong napaalis. Okay? Meron din po ako guys na nakita na galing po sa IPAMS. Ang nagastos niya lang po ay 10,000 pesos. Ang laki ng natipid niya guys. Kasi nandun na rin po siya sa Canada, tapos ang agency niya ay IPAMS. Ang nagastos niya lang po ay 10,000. Basta guys, kompleto kayo sa documents. Meron po kayong mga documents na kailangan niyo pong i-secure bago po kayo mag-apply sa kanila. Kasi hindi po sila nag-accept na kulang-kulang po ang documents niyo. Dapat Kapag mag-apply po kayo sa IPAMS, ay kompleto na po yung mga documents nyo para po ma-hire po agad kayo at maisalang po agad yung application nyo. Mabigyan agad kayo ng amo. So, mas maganda talaga guys kapag mag-apply kayo ay kompleto na po yung mga documents nyo para hindi na kayo pabalik-balik. Siyempre, pag kulang yung documents nyo, ay hindi po kayo mapa-priority kasi nga kulang pa yung documents. Kapag interesado kayo mag-apply sa IPAMS, pwede nyo po silang i-email, pwede nyo po silang kontakin sa FB page, pwede nyo pupuntahan yung office nila sa Manila. Okay, so ito na guys ang chance nyo para po makapag-apply at makarating po ka ng Canada na hindi nyo po kailangan ng malaking pera. So, itong IPAMS na to ay marami na po silang na-deploy, okay? Hindi lang po sa Canada, meron po yun silang sa Middle East, sa US, sa UK, marami po silang hawak. Tapos, ang kagandahan po dito sa agency na to ay wala po silang placement fee. Okay? So, wala talaga. Dati guys, nag-inquire na rin po ako dito sa IPAMS. Tuloy na tuloy, hindi na ako nag-follow up sa kanila. Hindi na rin ako na, parang nawala na rin ako ng ano nung, kasi nag-iba yung plano ko. Kaya hindi ko na tinuloy yung apply ko sa IPAMS. Kaya guys, kung kayo ay nagbabalak po na at naghahanap po kayo ng agency na pwede niyo pong applyan para po makarating kayo na kaya, ito na po yung chance nyo na mag-inquire po sa IPAMS, mag-email, or puntahan niyo po sa office nila para po makapag-start na po kayo ng application. O, malay nyo guys na kayo na po ang next na i-deploy nila papuntang Canada. So, yun na guys. So guys, if you find my video helpful, please pakisubscribe naman po and do like and share na rin po. Kung nagustuhan niyo po yung mga video ko, please pakiclick naman po yung bell notification para po ma-notify po kayo sa mga bago kong video. So yun guys, thank you for watching. Good luck! Bye! God bless us all!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.